Okay, pasyal tayo dito sa floor center mga idol. Titingin tayo ng tiles para uh, din sa isang uh, estimate nating uh, project ano po.

brown. At dati, yung moss brown pa dito, ma'am. Moss brown. Oh, ito na yan, sir. Pinaka-dark na rin. Dati, dalawang yeah, so, uh, mm -hmm. karasok, ano lang. Why are you Pero ano doon ating available, ma'am? Ina brown, sir? Yes, ma'am. Wednesday. Um, na wood design, sir? Yes, ma'am. sa yan, Wait, Medyo brown na wood design sabi niya 389 mut lang ay tinan. Ah, naka-promo yan sir 299. 299. Ibigay okay. lang tayo lang tiles na. Yan yeah, sir maganda yan. 299. Okay. Okay. So, then, pati ito ma'am naka-promo taw. Ay, hindi sir. <laughs> 389 pero may discount na sir. Okay, 389 discounted. sige pa-approve muna natin ma'am <laughs> tingin lang ako ano ma'am yes sir okay, um, okay. message ma'am sige po may ano naman ako sa contact ko yung message ko ba tapos meron po tapos para i-send mo sa'yo sige po yan pang lababo by makita ati. Pwede makita yung blocker. Black, yeah, black. Double coat ay dagat amin niya, ma'am. Single lang. Single Makan talaga sa 10 mm. 10 mm. Okay. Kitak pa, ma'am, pang kwarto. baka okay, ito yung hinahanap uh, uh, Porcelain din to ma'am yes sir ah hindi sir Pat Parang... lang siya hindi sir siya porcelain ang porcelain natin sir sa ganyan ceramic to ma'am hindi rin sir Plastic po Isa klase sir mas maganda po yun sa ano ceramic pero itong porcelain ay sige rustic po 289 then ito porcelain 319 may eh, bawas pa naman ano ma'am kung alimbawa May 2.89 po tayo dyan sir Mas mura sir 3.19 Ayan 3.19 Tesla yun sa so, to sa mga kwarto okay. 169 30 by 60 And then sa bowl 7,900 laboratory mamula yung pan may kasamang laboratory wala, wala. Ah, kasi, wala. Ah, individual pero doon sa bali, pag-pilihan doon ka, ma'am? Ah, uh, kung bago pa, oh, wala na, sir. Yan lang talaga available natin. Ito. Tunayin po yung mga laboratory natin, Balay gamin natin ma'am. Very beru pa. Dalombahi ma'am. Parehas na cual OFW. Saan naman? Saan po mas i-deliver natin? Saan po yung sender n'yo sa ako? Sa sa amin po. Villa Villa Verde. Mga idol show umasya lang tayo dito sa uh, floor center. Salamat sa kay Ma'am uh, Donabel sa pag-guide sa atin ano po. Sige Ma'am, thank you Ma'am. Bali ang location nito pala mga idol, ay dito lang sa Solano ano po. Nueviskaya. Let's go.